Obligasyon ba o dapat boluntaryo ang pagsuporta ng anak sa nagkakaedad na magulang? Usap-usapan po yan ngayon kasunod ng naging pahayag ng panganay ni Marjorie Barretto sa isang podcast. Pakinggan po natin ang boses mo sa pagtutok ni Mark Salazar.
Hindi ka pwede magkaroon ng utang na loob sa isang bagay na dapat nilang gawin para sa'yo.
Pumukaw ng diskusyon online ang naging pahayag ng panganay ni Marjorie Barretto na si Danny sa kanyang podcast na dapat daw ang suporta ng anak sa nagkakaedad na magulang ay ibinibigay ng kusa at hango sa pagmamahal, imbis na obligasyon. Hindi raw sinasabi ni Danny na huwag alagaan ng mga anak ang kanilang mga magulang o huwag silang tumanaw ng utang na loob. Pero mayroon daw kasing ilang magulang na nanggigguilt trip o di kaya'y nanunumbat para obligahin ang mga anak na tulungan sila. Pagdidiin ni Danny,
Ang opinion ko po is that giving back should be voluntary, not obligatory. Feeling ko po kasi ang pagbigay sa magulang at giving back in general is because mahal mo yung mga magulang mo, you wanna spoil them. Gusto mo silang bigyan ng magandang buhay, gusto mo iparamdam sa kanila yung pagmamahal na binigay nila sa'yo. You wanna give back because out of love, hindi dahil sinumbat nila sa'yo lahat.
parang wala namang debate doon, sabi ng ilang kabataang nakausap namin.
Parang balik tanaw lang sa mga ginawa nila para sa atin.
Pero paano sa sitwasyong gusto mong suportahan ng iyong magulang pero wala kang kakayanan?
Lima po kami magkakapatid pero hindi po ganun kalakihan yung sahod ni Mama. Pinagkakasya niya pa rin po. So gumagawa po siya ng paraan para makuha po. So ganun din po yung gagawin po namin sa kanya.
E paano naman kung lumaki ka sa toxic na magulang?
Pag toxic po siguro yung magulang ano, pag tumanda ako, siguro ganun pa rin po. Ganun pa rin po yung gagawin ko kasi po, para po sa akin pananaw ko po, kasi po dahil po sa kanila, eh, nandito po ako sa mundo, parang sila po yung nagbigay sa akin, ng buhay.
Matandang kultura na raw ng Pilipino ang utang na loob at pamilya muna bago ang iba, ayon kay Dr. Gerald Abergos na isang sociologist. Nagiging issue lang naman talaga ang sustento sa magulang kung hirap din ang anak.
For somebody na kakagraduate lang, starting pa lang, ano, mukhang doon pa lang siya nagkakaroon ng pagkakataon sa sarili niya na iangat din mismo ang buhay niya.
Sabi ng mga senior citizen na nakilala namin sa Santa Cruz, Maynila, iba-iba ang swerte ng mga magulang sa anak.
Lahat po naman ng anak ko, eh, may mga trabaho. So far, with regards dun sa pangangalaga, naalagaan naman po ako.
Pero si Nanay Aida na 87 anyos na, walang regular na sustento mula sa kanyang walong anak. Kaya nga kailangan niya pa rin manahi ng mga basahan at magbenta.
Hindi niyo po rin masihingi sa kanila dahil may pamilya rin po silang pinag-aaral, sinusustentuhan. Kaya hindi niyo po sila mauobliga.
Hindi naman. Kasi tungkulin po nila yun sa mga anak nila eh.
Kapag meron naman daw extra ang mga anak niya, hindi naman siya nakakalimutan.
Sa Pilipinas, marami na tayong middle class na naiintindihan din ng mga magulang na kailang mga anak ay kailangan na magtrabaho. Kailangan munang buuin nung kailang mga anak yung sarili nila bago sila makatulong.
Pero syempre may mga magulang na walang pagkakataong paghandaan ang kanilang pagtanda.
Kaso kanya-kanyang swerte po ang buhay ng tao eh. Hindi po ba?
<laughs> Hindi nga napaghandaan. <laughs> Pero hindi naman siguro ako pababayaan ng mga anak ko.
Iba pa yung realidad ng mga nagkakaedad na wala na rin daw sapat na oras ang mga anak para sa kanilang buhay at para sa magulang. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 oras.
Bukal sa loob o utang na loob? Pakinggan naman natin ang boses ng mga kapuso online. Para po sa ilan, hindi obligasyon ang pag-give back sa magulang, kundi sagisag ng respeto at pagmamahal. Bahagi na raw kasi ng kultura nating mga Pilipino ang ibalik ang pagmamahal at pagsasakripisyo na ginawa nila para maitaguyod at mapalaki ang mga anak. Hindi na rin daw nilang kakayaning makapagtrabaho kaya panahon naman para sila yung suportahan. Hirit naman ng isang netizen, choice ang pagtulong sa magulang. Sa kanya raw kasing sitwasyon, hindi naman siya pinilit ng ina na tumulong dahil may aasahan itong pensyon, pero siya ang nagkusa na tumulong. May mga magulang din na ayaw raw magpaalaga at maging pabigat umano sa kanilang anak. Sabi naman ng ilang netizen, kung nakakaluwag-luwag at kayang makapagbigay, gawin daw para sa magulang. Paniwala naman ng ilan, kung anong ginawa mo, eh siya ring babalik sa'yo. Darating naman daw kasi ang panahon at mararanasan din ng mga anak na maging magulang. Mga kapuso, pwede mo rin iparinig ang boses mo sa social media accounts ng 24 Oras.
So yun guys, magko-comment lang ako dito kasi dahil yung tungkol nga sa mga magulang natin, kung obligasyon ba ng bawat kapatid na tulungan ng mga magulang. Para sa akin kasi guys, hindi obligasyon ang tawag dun eh. Kasi minsan iniisip ko din, sabi ko, bakit ba obligasyon ko yung tulungan mga kapatid ko at tulungan ng mga magulang ko? Minsan iniisip ko rin yun at minsan sinasabi ko rin yun. Pero ang totoo talaga is, nagbibigay tayo dahil mas nakakaluwag tayo sa kanila. So yun yung totoo. Hindi naman kasi lahat pare-pareho. Tama naman. Hindi naman kasi lahat pare-pareho ang kalagayan ng bawat pamilya at magkapatid.
Ang sa akin kasi doon is, nakaluwag-luwag ako sa buhay, kaya siyempre tinulungan ko yung mga magulang ko at mga kapatid ko na bukal sa puso. Bukal talaga yun sa puso. Kasi kaya ko sila tinulungan para rin mapaganda ang kanilang buhay at para makatapos sila sa pag-aaral at makatapos sila sa high school nila. Kasi nga, siyempre yun lang naman din ang kaya ko na hanggang high school at yung iba naman nakatapos naman din ng college. Kaya lang, inabuso naman yung kanyang, kumbaga ang kanyang chance. Yung chance niya sa buhay na nakatapos na siya is hindi niya ginamit sa tama, kundi mas lalo niyang ginamit doon sa kanyang pagsusugal na hindi naman dapat. Na yun, inuna pa niya yung sugal na instead na ibigay niya doon sa mga kapatid niya na para makatulong siya kahit man lang ilang beses. Kasi ang pagtulong naman, wala naman nagsabi sa iyo na tulungan mo yung kapatid mo or tulungan mo yung magulang mo habang buhay. Wala namang ganun. Ang sa akin lang kasi is, abot ng makakaya mo, magbigay ka sa magulang mo. Oo, number one talaga sa magulang muna. Bago sa kapatid, magbigay ka muna sa magulang mo. Kung walang-wala ang magulang mo. Pero kung mayaman ang mga magulang nyo, eh sa inyo na yun. Hindi na ako doon makikihalo. So, hindi, wala na akong masasabi doon. Kasi, ang pinag-uusapan lang naman kasi dito is yung kung naghihirap ang magulang mo. Kung hirap sila. Pero kung kaya naman nila mabuhay, malaki naman ang pensyon nila, edi ang ipapakita mo na lang doon bilang anak is ibisitahin mo sila na hindi nila alam, ganyan, surprise. Tapos, pag birthday nila, magregalo ka na lang ng kung ano kaya mo. Kasi ganun ang ginagawa ko. Kung ano ang kaya ko, binibigay ko. Kasi yun naman din ang sabi ko kay nanay, at saka kay tatay. Alam naman nila yun. Sinabihan ko sila, "Nay, ang bawat magkapatid, hindi, pag mayaman ako, okay lang magbigay ako ng milyon. Pero kung medyo naghihirap ka, mahirap ka, or kaya mo naman magbigay, imbes na iinom mo yung 300 pesos na yun, ibigay mo na lang sa magulang mo bago mo, o kaya uminom ka, sige, 100 pesos, iinom mo yun. Yung 200 pesos, 200 pesos ibigay mo sa magulang mo. Ganun. Or baliktad, 100 pesos bigay mo sa magulang mo, 200 yun ang iinom mo, or itaya mo man yun sa kung ano man. So, yun na lang.
Yun ang ano ko, yung aking comment doon sa about sa pagtulong sa magulang. Kasi minsan kasi, pag yung iba, lalo na sa karamihan, kasi nasa abroad kami, or karamihan sa mga OFW, ang mga iba noon, ang family noon, akala nila kasi pare-pareho lahat sa abroad na mapera. Hindi, siyempre hindi lahat ganun. So, kagaya ko naman, siyempre, isa akong trabahador dito. So, ang sweldo ko is kasya doon sa upa namin ng bahay at saka sa mga bills. So, hindi ko lahat matulungan ang mga kapatid ko. Kundi kung ano lang ang abot kaya ko, yun lang binibigay ko. Kaya lang ang nangyayari, pag hindi na ako magbigay or pag wala na silang matanggap, hindi na rin sila nagme-message. Wala na ring text-text, wala na ring, "Hi ate, kumusta ka?" Ay, ganun. So, hindi, alam nyo guys, ano kasi yun eh. Yun nga ang sinasabi na, kahit naman nasa abroad kami, siyempre naghahanap din kami ng pagmamahal ng magulang at mga kapatid at kamag-anak na kahit sabihin nyo lang, "Hi, kumusta kayo dyan?" Ganun lang. At mas ano na sa amin yun eh, na kumbaga nakaka-good vibes na sa amin yun, nakakatulong na sa amin yun na wag nyo kaagad kaming diretsuhin na hingian nyo kami ng pera kasi nga, siyempre, di ba, ang tao naman pag maluwag ka, pag mayaman ka, hindi ka naman kailangang hingiin eh. Basta mo na lang yan ibigay eh. Ganun. Kaya lang kasi minsan nangyayari, magte-text lang sila kung may kailangan. So, yun ang mali. Dapat nagte-text pa rin tayo, nagme-message pa rin tayo, "Hi ate, ingat ka dyan." O, "Manang, ingat ka dyan." O, "Inday, ingat ka dyan." Ganun. So, sobrang malaking bagay na yan sa amin. At saka, kami din, kaya kami nangangamusta sa inyo, kumusta kayo dyan, ganun. Pero wag nyo rin agad sagutin na, "Oh, kumusta? Baka, oh, uy, baka naman," ganun. Kasi di ba uso na ngayon, "Uy, baka naman." Eh, yung ibig sabihin niyo, "Uy, baka naman," baka may ibigay kang pera or may ibigay kang cellphone. Eh, siyempre hindi naman ganun kadali dahil, yun nga. So, hindi naman lahat mayaman at hindi naman lahat kumikita ng malaki. So, yun yung ano ko naman, ano kasi to eh, kumbaga, kung magbigay ka, abot doon sa makakaya mo. So, kasi ibig sabihin, pag nagbibigay ka sa magulang mo, respeto kasi yun eh. Siyempre, lalo na sa atin na mga tamang-tama lang, tapos nakakaluwag-luwag. Pero yung talagang walang-wala, wag na lang pilitin kung wala talaga. Tapos pag nakaluwag ka, magparamdam ka, pwede ka magsabi na, "Unay, tay, kasi nakaluwag-luwag ako, ito yung 200 pesos para yan sa Pangload ninyo. So, maramdaman yun ng magulang na sobra nila yung ikatutuwa. Hindi ka lang nila mayakap kasi malayo ka or nahihiya lang sila kasi hindi rin sila showy. Kagaya ng mga magulang ko, hindi naman talaga nila ako yayakapin para ipadama lang na mahal nila ako, kundi nararamdaman ko sa salita nila, sa mga salitang binibitawan nila. So, nararamdaman ko. So, ganun. Kagaya nung umuwi ako, kailan yung 2013, eh, na ginabi kami doon sa internet cafe kasi dati, 'di ba, may mga shop-shop tapos mag internet ka, ganyan, gagamit ka ng internet. Tapos mamaya-maya dumating si nanay, sabi niya, "Oh," sabi ko, "Nay, pumunta ka. Eh, sabi ni tatay mo, sunduin ka daw kasi gabi na," sabi gano'n. <laughs> So, doon ko naramdaman, talagang nakatatak sa utak ko na mabuti naman at hindi lang pera ang usapan, kundi yung iniisip din nila na safe ka. So, 'di ba, nakaka-touch din yung kumbaga parang kahit papano talagang gumising sa isip mo, ay, salamat naman at kahit papano nag-alala din sila. So ganun yun, yung mga magulang natin, sobra talaga yan silang nag-alala sa atin na safe tayo. Kaya dapat magpakabait tayo, wag natin silang bigyan ng sama ng loob, ganyan, wag natin silang, ako kasi sa totoo lang ako rin naging toxic din ako sa magulang ko. Siyempre, may mga bagay na talaga mga bata nagiging toxic talaga tayo sa mga magulang natin. Pero nagigising din tayo, tapos nanghingi tayo ng tawad, tapos ganun, binibigyan natin sila ng mga bagay-bagay na para makabawi tayo. Tapos binibigyan natin sila ng oras para makabanding tayo. Kasi nga, di ba, yun yung pinaparamdam natin na respeto yun. So, kung baga, kung magbigay ka sa abot kaya mo, kahit sabihin na lang natin every 4 months, nagbibigay ka ng 300 pesos sa magulang mo. So, sobrang malaking bagay yan sa kanila. Talagang mataba ang puso nila pag binigay mo yun. Kasi kusang loob. So, ngayon, ang sinasabi ko lang naman dito is, yung aking, ano lang naman is, kumbaga, ito ay para lang naman ito sa mga, kumbaga alam nyo na, yung sa mga kapuspalad at yung mga katamtaman lang. Hindi ko naman dito sinasali yung mga mayayaman kasi iba naman yun eh. Pero guys, alam nyo ba, meron din akong nakakausap na mga may kaya at mga may mga pera. Alam mo, minsan nakakalimutan talaga nila na ang mga magulang nila naghahanap, kumbaga naghahanap ng pagmamahal na hindi lang pera, kundi alam mo kung anong pinaka-importante sa mga magulang, guys? Bonding time, yun. Yung bonding time na may respeto kayo sa isa't isa, na hindi kayo nagbabangayan, kundi Yung natutuwa lang kayo doon sa maliliit na bagay. Oo. Kasi ganun ako minsan talaga nakakalimot ako masyado akong seryoso sa buhay. Kasi nga, siyempre galing kami sa sobrang hirap sa isang kahig, isang tuka. Kaya minsan nakakalimot ako masyadong seryoso. Ay, oo nga pala, dapat maging masaya lang tayo sa bonding time na kahit mga 3 oras lang na masaya lang talaga kayo na wala kang babanggitin kung kahit anong tungkol sa pera, kahit anong tungkol sa, alam mo na, sa mga sumbat-sumbat na sinasabi na yan. So yun, ang pinaka-importante doon talaga is oras na pag nandun ka sa oras na kasama mo yung mga magulang mo, talagang ipakita mo na nice ka sa kanila, na hindi mo sila bibigyan ng sama ng loob, na wag na wag kang magbibitaw ng salita na magbigay sa kanila ng sama ng loob. Kasi ako, pag ako nagagalit dun sa isang kapatid ko at nakikita ng nanay ko, so tatahimik na yan. Ibig sabihin, ayaw niya na sinisiraan ko yung kapatid ko. Kasi siyempre, nanay siya eh, na gusto niya lahat pantay-pantay. So ramdam na ramdam ko talaga yun. Minsan nga nagalit ako sa kapatid ko talaga. Ay, talagang nagalit ako. Sinabi ko kay nanay yun. Tapos nagsabi si nanay, eh, sabi niya, hayaan mo na, sabi niya ganun. So, hindi naman ako pinatulan ni nanay kasi siyempre alam niya, kung nagtatanaw siya ng utang na loob siguro dahil nga siyempre marami na rin akong naitulong kahit alam nila nahirap ako. So, yun, yung kumbaga nararamdaman ko talaga na ang magulang is gusto niya yung lahat kayong magkakapatid magkasundo. At saka kung meron man kayong kumbaga parang siguro iniisip ko pag halimbawa nag-away kami or kung nagkasagutan man kami ng kapatid ko, siguro parang mas maganda na lang kung wag na lang namin iparinig sa mga magulang namin kasi ramdam ko talaga nasasaktan sila. So ganun na nasasaktan sila na nakikita nila na hindi nagkakasundo yung anak nila. So kaya minsan iniisip ko, sabi ko, wag na nga lang ako magsalita, wag na lang akong ganun-ganun kasi oo, minsan nagigising ka din talaga na niisip mo dapat habang buhay pa yung mga magulang nyo at habang bata pa sila na dapat iparamdam talaga natin na meron tayong respeto sa kanila, na hindi natin kailangang obligahin sarili natin na tumulong. Basta respeto lang, ganun. So, siyempre ako naman, dahil nga 50 plus na rin tayo, so ang experience ko kasi sa lahat-lahat ng mga nakilala ko at na nakakausap kong mga may mga anak din. So, yun, yung ano talaga, lahat naman sila is matulungin sa magulang at lahat naman talaga sila inuuna nila yung mga magulang, ayan, bago yung luho nila. So, yun naman yung ano ko, kumbaga yung aking experience sa Pilipinas at dito din sa abroad.
At ang mga puti din, meron din silang ganun eh. Ang mga puti din na ano ko din eh, na papansin ko din sa kanila na ang mga magulang is ano talaga sa kanila. Kumbaga, talaga may respeto sila sa mga magulang. Maliban doon sa maaga silang nagsasarili kasi 18 years old lang ang mga puti is gusto na nila talaga magsarili kasi yun, ganun sila pinalaki na dapat pag 18 ka na magsimula ka ng magsarili. Kailangan matuto ka ng mag-umupa ng bahay na ikaw lang talaga nagbabayad kasi yun yung buhay, yun yung talagang realidad ng buhay. Kasi alam naman natin yun na hindi natin pwedeng, yung mga anak natin, hindi natin sila pwedeng turuan na sa atin lang nakatira. Kasi alam nyo, hindi nila ma-appreciate kung gaano, alam yun, kung paano mamuhay ng mag-isa na wala ang magulang. So, kaya yun. Ako naman kasi sobra namang napaaga yung pag-alis ko sa magulang ko dahil nga sa sobrang hirap. So, 16 years old pa lang, wala na ako sa magulang ko dahil nga sa gusto ko makatapos ng high school. Nag-working student ako. So, maganda naman ang napuntahan kahit na maraming mga pagsubok yung nadaanan ko. So, yun. Kaya salamat na lang kay God at yun, ano tayo, malusog tayo at malayo tayo sa lahat ng mga karamdaman. At yun naman ang pinaka-importante. So, yun lang guys. Kumbaga, bawat magulang at bawat anak is meron siyang kanya-kanyang swerte. Kagaya nung sinabi nga kanina ni Lola na ang magulang naman at ang mga anak is merong kanya-kanyang swerte yan. So, ang pinaka the best na lang doon is ipakita na lang natin na mabait tayong bata na may respeto tayo sa mga magulang natin kahit sa pamamagitan man lang sa bonding time na.